Hi everyone! Welcome to my channel, The Love Tita Heart, the channel for the non-stop followers of Alden and Maine, who will serve as voice for those who cannot express their feelings for Aldub. Kamusta po kayo mga ka-nonstop? Good day po sa inyong lahat. Bago po tayo tumungo sa kaganapan kay Alden and Maine, please subscribe and hit the notification bell para ma-notify po kayo sa mga bagong video na i-upload ko. Salamat po!
Happy heart mga ka-Aldub, ang pambansang Bae and multimedia superstar and phenomenal box office king Alden Richards seryosong tunay sa pagiging siklista. Sa kanyang pag-attend sa G M A Gala twenty twenty-five last August two, nabanggit niya sa isang panayam na kapag siklista, hindi na masyadong mainom, ang sabi ni Alden Richards. Mukhang naiwas na si Alden na malasing. Makulit pa naman ito kapag nakainom na. Yun pa nga lang hindi nainom, makulit na, lalo na kapag lasing na. Kaya nga ang pag-amin ni Miss Ai Ai de las Alas na nasabi daw niya sa kanyang sarili na sana daw huwag niya munang makasalubong si Alden Richards kasi malikot at maharot. E aalugin siya nito, mabigat pa naman daw ang kanyang damit. Pero napadyos ko siya dahil si Alden pa rin ang una niyang nakita sa red carpet. Kaya naman ang sabi niya, always happy to see you, Hershey. Love you. You always isa sa mabait na artistang nakilala ko. Bakit nga ba ganun na lang ka-close si Alden kay Miss Ai Ai de las Alas? Bukod isa siya sa kanyang nanay-nanayan sa Philippine showbiz industry. Isa siya sa may alam sa tunay na relasyon na namamagitan kay Alden and Maine. Matatandaan na inusisa pa niya ang singsing na suot ni Maine sa Sunday Pinasaya at dahil sa maganda at malaki ang bato ng singsing, sinabihan ni Miss Ai Ai si Alden ng iba ka talaga, ikaw na, dahil kita niyang mamahalin or malaki ang halaga ng naturang singsing na suot ni Maine na ibinigay ni Richard Junior At nang mag-host sila Alden and Miss Ai Ai sa isang beauty pageant, nabanggit ni Miss Ai Ai na malapit na ang birthday ni Maine. At sabi ni Richard Junior, oo, malapit na, ilang oras na lang, birthday na ng asawa ko. At nabanggit nila while ongoing ang show at on cam habang sila ay nagho-host ng isang beauty contest.
Ganun ka-open sila mag-usap tungkol kay Maine sa harap ng mga live audience and televiewers. Kaya naman nakakamiss yung mga ganitong ka-genuine at ka-honest na mga tagpo tungkol kay Alden and Maine. Yung walang pagbabawal at open lang sa mga galawang mag-asawa ang mag-better half ni Maine and Richard Junior Napapatrobak tayo gawa ng interaction ni Alden sa mga taong nakasama nila sa, sa panahon ng Kalye Serye at Sunday Pinasaya. Mga throwback na nagsusumigaw ang katotohanan sa pagiging magkarelasyon nila Menggay and Tisoy. At sa pagrampa naman ni Alden Richards sa blue carpet ng G M A Gala twenty twenty-five, katulad ng dati, solo pa rin. Solo rumampa ang gwapong mister ni Menggay Nita. At isa pang patunay kung gaano kaseryoso si Richard Junior sa pagiging siklista, malayo na ang nararating nito sa pagbibisikleta. Hanggang Bongabon, Nueva Ecija, nakarating ito last August three, twenty twenty-five. Kasama ang kanyang mga ka-gym buddies na kasiklista na rin niya. Inimbitahan naman ng Magnolia si Alden Richards last August five, twenty twenty-five kasama si Judy Ann Santos and Marian Rivera bilang isa siya sa naging ambassador nito sa ikasandaang taon ng naturang kumpanya. Na matatandaan na marami ang sumuporta sa brand of ice cream na ito sa panahon ng Aldub dahil parehong endorser sila Alden and Maine ng naturang brand of ice cream. Samantala, sa panibagong update sa bagong tahanan ng Pokerson Junior Family, late nag-upload August four, twenty twenty-five, another showroom tour last Sunday, August three, with Pat and April, ang kanyang mga interior designer. Panibagong design ng bathtub ang muli sinubukang sakyan ni Alden na animo ay hinahanap ang mas fit na bathtub sa kanilang dalawa ni Missus Nico Maine Pokerson. Na parang ganito ang onsen sa Japan na ibinahagi mismo ni Richard Junior ang kanilang paliligo sa iisang batya tulad ng kwento ni Maine na si Prinsipe Richard and Prinsesa Menggay na naliligo sa iisang batya. Natanong nga ni Ryan Agoncillo, nagkasya kayo doon? Ang sagot ni Nico Maine, oo Kuya Rai. Mismong si Nico Maine Day Capili Mendoza ang nagkwento at umamin sa Eat Bulaga noon sa panahon ng Miss Millennial segment.
At ibinahagi naman ni Richard Junior ang larawan na ito, kung saan magkasama nga sila sa larawan na ito bilang patunay sa kwento ni Menggay Nita. Napakaraming pangyayari at pag-amin na kahit hindi direkta, alam na kung ano ang tinutumbok na nais ipaalam o ibahagi sa mga fans, especially sa fandom ng Aldub Nation and True-Blooded Aldub Nation. At sa direktang pag-amin, syempre meron din. Ito, napakalinaw. Ang sabi sa tweet ni Alden Richards mismo, "You're not Maine Mendoza anymore. You're Maine Mendoza Faulkerson now, my love. I love you." Galing mismo kay Alden Richards ang mga katagang ito, na kilala sa pangalan na Richard Faulkerson Junior sa tunay na buhay. At sa larawan na ito na bagong kasal sila, kaya may caption si Richard Faulkerson Junior ng ganito: "Your Maine Mendoza Faulkerson now, my love, I love you." Ibig sabihin lang na may legit na kasal na nangyari sa panahon na yon. Kaya sinasabi niya na si Maine ay hindi na Mendoza lang, kundi Maine Mendoza Faulkerson. Dito pa lang sa tweet na ito na ibinahagi ni Alden, inamin na niya na asawa na niya si Maine. Kung tutuusin, marami na rin ang pagbabahagi na ibinigay ng mag-better half, Menggay and Tisoy, tungkol sa kanilang relasyon at pagkakaroon ng anak noong panahon ng malaya pa at wala pang sarswela. Gayon din ang partido ng bawat isa ay nagbahagi rin. Inuulit-ulit nating banggitin ang mga ito dahil ika nga, ang mga katotohanan na nauna nang ibinahagi, ngayon ay pilit na pinapabawi. Kesa hodang magmukhang sinungaling, basta mabuwag lang ang paninindigan ng fandom ng Aldub Nation and True-Blooded Aldub Nation. Ngunit ang fandom ay sadyang matatalino, bukod pa sa may alam sa katotohanan namamagitan kay Nico Maine and Richard Junior Samantala, last August six, twenty twenty-five, may pag-post si Alden Richards nito. Ang paboritong lugar na bakasyonan ng Faulkerson family, ang The Farm of San Benito, kung saan nag-celebrate si Lola Linda ng kanyang kaarawan. Happy birthday kay Lola Linda! Ating pagmasdan ang ilang lugar na kanilang ibinahagi, ang magagandang lugar kung saan masarap mag-relax kasabay ng celebration ng birthday ni Lola Linda.
Pansin niyo po ba, tuwing may pupuntahan or magbabakasyon ang Faulkerson family, inuunahan na ng ika nga ay social media manager ni Maine mag-post tulad ng pagpunta pa lang ang Faulkerson family sa London, U K. Nagpatiuna na ang social media manager ni Maine na mag-post na nasa London, U K din. Ngayon, pagpunta ng Faulkerson family sa farm at San Benito para sa celebration ng birthday ni Lola Linda, kasama na rin ang pagre-relax, post din ang social media manager ni Maine na nasa Siargao naman. Ito ang tinatawag na sobrang obvious. Kung ayaw mabuking, magpatiuna na ng magpakita or mag-post. At baka maunang mag-post ang legit na couple, bagsak na naman ang sarswela.
Kaya naman, good vibes lang po tayo mga ka-nonstop. Salamat po sa lahat na nag-comment at sa lahat po ng buong pusong nagmamahal at sumusuporta kay Alden and Maine. Salamat po sa lahat ng subscribers. Shout out po sa inyong lahat. Thanks and God bless everyone! Salamat po sa lahat na comment. Shout out po sa inyong lahat. Sorry po, hindi ko na po kayo iisa-isahin. Sobrang dami po ninyo. Patunay lamang po ito na talagang lumalakas lalo at sumisigla ang buong fandom sa ganitong pagkakataon. Salamat po sa inyong lahat. Aldub lang ang malakas. Hangad ko po ang magandang kalusugan para po sa inyong lahat. Salamat po Aldub Nation and True-Blooded Aldub Nation. Thanks, stay safe, and God bless everyone!